Nangako akong tunay na saya, ngunit isang lihim ang sumira sa lahat. Hello, ako si Marikit, tatlumpu't limang taong gulang, isang project coordinator mula sa bayan ng San Pablo sa Laguna. Sa edad na ito, akala ko ay nasa ayos na ang lahat sa buhay ko, trabaho, asawa at pamilya. Akala ko nakita ko na ang tunay na kaligayahan nang magpakasal ako kay Ana, ang babaeng niloloko ng aking puso. Ngunit may mga pangyayaring hindi inaasahan na tuluyang sumalubong sa akin, na nagdulot ng unos sa buhay na akala ko ay matatag na. Ang kwento ko ay tungkol sa pag-ibig, pagtataksil, at isang babaeng may kapangyarihang nilalampasan ang lahat ng aking naiisip. Isang babaeng magpapabago sa lahat ng aking paniniwala tungkol sa katotohanan sa likod ng mga ngiti at mga lihim na nakatago sa dilim ng gabi. Sa munting bayan ng San Pablo, kilala kami ni Ana bilang mag-asawang masaya at matatag. Siya ay dalawamput pito, mas bata ng walong taon sa akin, pero hindi iyon kailanman naging hadlang sa aming pagmamahalan. Si Ana ay may mahabang itim na buhok na parang alon sa dagat, at mga matang kulay tsokolate na kumikislap kapag siya ay natutuwa. Ang kanyang ngiti ay nagdadala ng liwanag sa kahit anong madilim na araw ko. Bukod pa rito, napakagaling niyang magluto, parang chef sa isang sikat na restaurant sa Maynila. Sa kanya, ang simpleng ulam ay nagiging obra maestra. Nang magpakasal kami, ginanap ang aming kasal sa isang maliit na simbahan dito sa San Pablo, sa gitna ng mga taniman ng pinya at mga naglalakihang puno ng niyog. Isang simpleng seremonya lang ito, pero puno ng init at pagmamahalan. Ang mga bisita namin ay mga malalapit naming kaibigan at pamilya, at ang saya sa paligid ay hindi matatawaran. Si Ana ay nakasuot ng puting bestida na dumadaloy sa kanyang mga kurba, at ako'y hindi mapigilang humanga sa kanyang ganda. Ngunit sa gitna ng kasiyahan, may isang tao akong napansin, ang aking biyenan, si Aling Elena, na tila may kakaibang aura na mahirap ipaliwanag. Si Aling Elena ay apatnapu't pitong taong gulang, matangkad. May mahahabang pulang buhok na palaging maayos na nakaayos sa isang buwan, at may tinig na malalim na tila ba kayang ipahinto ang oras. Ang kanyang kilos ay puno ng kumpiyansa at may kakaibang taglay na lakas na nakakapangilabot. Sa bawat hakbang niya, tila ba ang mundo ay umiikot sa kanya. Siya ang C E O ng isang interior design firm dito sa Laguna, at kilala sa mga negosyante bilang isang babaeng matatag at may kapangyarihan. Minsang nagtungo kami ng asawa ko sa bahay nila sa bayan. Napansin ko ang kakaibang ugnayan ni Aling Elena sa isang binatang lalaki na nagdadala sa kanya pauwi mula sa opisina. May halong kilig at kaba ang nadama ko nang makita ko iyon, isang bagay na hindi ko inaasahan mula sa isang biyenan. Ngunit mas lalo akong naudyukan ng kuryosidad nang makita ko ang kanyang mapang-akit na ngiti at ang paraan ng kanilang pag-uusap. Dito nagsimula ang lahat, ang mga lihim na hindi ko inaasahan, ang mga pagdududa na unti-unting sumisingit sa aking isipan. Sa susunod na mga gabi, ang mga tanong na hindi ko masagot ay patuloy na bumabalot sa aking isipan. Paano nangyari ito? Ano ang ibig sabihin ng mga ngiti at lihim na titig?
At higit sa lahat, saan ako patungo sa gitna ng mundong ito ng mga lihim at tukso? Ito ang simula ng kwento ko, isang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at isang babaeng may kapangyarihang baguhin ang lahat. Sa simula, simpleng gabi lang ang inakala ko nang muling bumisita kami sa bahay ng mga magulang ni Ana sa San Pablo. Ang amoy ng tsaa at bagong luto niyang bibingka ay pumuno sa sala habang kami nag-uusap tungkol sa mga plano namin sa darating na bakasyon sa Baguio. Ipinagmamalaki ni Ana ang mga bagong recipe na natutunan niya habang si Tatay Lando, ang ama ni Ana, ay tahimik na nakikinig sa amin na may ngiti sa labi, abala sa pagbabasa ng dyaryo, ngunit hindi ko maiwasang mapansin si Aling Elena. Sa kanyang suot na pulang bestida na maayos na nagpapakita ng kanyang payat, ngunit kurbadang katawan, siya ay tila reyna ng aming maliit na mundo. Ang bawat kilos niya, kung paano niya inaayos ang kanyang buhok, ang banayad na paghawak niya sa baso ng alak, at lalo na ang kanyang malalim at mapang-akit na tinig, ay nagdudulot ng kakaibang init sa aking dibdib na hindi ko maintindihan. "Kamusta, Marikit? Pahirapan ka pa ba ng trabaho mo?" Tanong niya sa akin nang may ngiting may halong biro at bahagyang pang-uyam. Ang kanyang tinig ay malambing, ngunit may taglay na otoridad na hindi ko matanggihan. Pilit akong ngumiti at sinagot siya, pero sa likod ng mga salita ko, may halong kaba at pag-aalinlangan. Si Ana naman, na nakaupo sa tabi ko sa sofa, ay masaya at walang pakialam sa mga palitan namin ng mga biro. Ngunit ang mga matang madalas niyang ibinabaling kay Ina ay puno ng paghanga at pagmamahal na nagdulot ng labis na pagseselos sa akin. Hindi ko maalis sa isip ko ang mga sandaling iyon, ang paraan ng pagtitig ni Aling Elena sa akin, na tila ba may malalim na kahulugan na hindi ko pa nauunawaan, habang umuusad ang gabi. Napansin ko rin ang kakaibang tensyon sa pagitan ni Aling Elena at ng kanyang asawa, si Tatay Lando. Siya ay tahimik lamang, nakaupo sa kanyang paboritong upuan, tila ba hindi napapansin ang mga nangyayari sa paligid. Ang kanyang katahimikan ay tila isang panangga sa mga lihim na bumabalot sa kanilang pamilya. Ang gabing iyon ay nagsimula na magbukas ng pinto sa mga palaisipan. Ang mga tanong tungkol sa relasyon nina ina at kanyang anak na babae, ang mga lihim na hindi ko pa nalalaman, at ang mga damdaming unti-unting sumisirit sa aking puso ay nagpaikot-ikot sa aking isipan. Napagtanto ko na sa likod ng mga ngiti at tawanan, may mga bagay na mas malalim at mas madilim kaysa sa aking inakala. Sa bawat sandali na nagdaraan, nararamdaman ko na ang mundong akala ko ay matatag ay unti-unting nagiging isang gubat ng mga lihim at tukso. At sa gitna nito, ako ay tila nawawala, hindi sigurado kung saan ako patungo o kung sino talaga ang dapat kong pagkatiwalaan. Ang kwento ko ay hindi pa nagsisimula. Ito pa lamang ang unang kabanata ng isang masalimuot na paglalakbay na puno ng pag-ibig, pagtataksil, at mga lihim na kailangang tuklasin.
Hindi ko akalain na ang simpleng pagbisita sa bahay ng mga magulang ni Ana ay magiging simula ng isang bagyong babalot sa aking buhay. Isang buwan matapos ang aming kasal, nagkaroon kami ng pagkakataong muling dumalaw sa kanilang tahanan sa San Pablo. Sa gabi ng aming pagdating, ang lamig ng hangin ay tila ba nagpapahiwatig ng mga bagay na darating sa loob ng bahay. Ang ilaw ay malambot at nakakaaliw, habang ang tunog ng mga tawa at kwentuhan ay umuukit ng mga alaala sa bawat sulok. Si Ana ay masigla, nagkukwento tungkol sa mga plano namin sa darating na pista sa bayan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ako ay hindi mapakali. Palagi kong nakikita si Aling Elena, ang kanyang mga mata na tila ba may tinatagong lihim, ang mga ngiti niya na may halong pagkukunwari, at ang kakaibang paraan ng kanyang paghawak sa baso ng tsaa. Sa gabing iyon, napansin ko na madalas siyang naglalakad palabas ng sala, tila may tinatago. Minsan, narinig ko siyang tumawag sa isang lalaki sa labas ng bahay. Ang boses niya, na dati nagbibigay ng kapanatagan, ay ngayon ay may halong tensyon at misteryo. Hindi ko maalis sa isip ko ang mga tanong, sino ang lalaking iyon? Ano ang ginagawa niya sa bahay ng aking biyenan? At bakit ako nababahala? Habang nagpapatuloy ang gabi, napansin ko rin ang kakaibang relasyon nina Aling Elena at ng isang matandang kaibigan ng pamilya na si Mang Rico, isang negosyante sa bayan. Ang kanilang mga pag-uusap ay puno ng palihim na mga palitan, at may mga sandaling nagkatinginan sila ng may kakaibang kahulugan. Parang may mga bagay na hindi ko naiintindihan, ngunit ramdam ko na may malalim na implikasyon. Sa kabila ng mga ito, si Ana ay nananatiling masaya at walang kaalam-alam sa mga nangyayari sa paligid niya. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-asa at pagmamahal, na siyang nagbibigay sa akin ng lakas upang harapin ang mga hindi inaasahang pagsubok. Ngunit sa likod ng lahat, nararamdaman ko na ang mundong akala ko'y matatag ay unti-unting nagiging isang palaisipan na puno ng mga lihim at pangamba. Ang gabi sa bahay ng mga biyenan ko ay nag-iwan ng bakas sa aking puso, isang bakas ng pagdududa, takot, at hindi maipaliwanag na atraksyon. Ito ang simula ng isang kwento na kailangang pagdaanan, isang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at mga lihim na unti-unting bubukas sa bawat araw na lumilipas. Sa susunod na mga bahagi, malalaman natin kung hanggang saan aabot ang aking katapangan at kung paano ako haharapin ang mga pagsubok na naghihintay. Hindi ko inaasahan na ang araw na iyon sa opisina sa bayan ng San Pablo ay magiging simula ng isang bagyong magwawasak sa aking mundo. Tatlong araw matapos ang gabi sa bahay ng mga magulang ni Ana, tinanggap ako bilang project coordinator sa kumpanya ng interior design ni Aling Elena. Sa una, natuwa ako, parang isang bagong simula ang hatid ng trabaho, lalo na't malapit ito sa pamilya. Ngunit hindi nagtagal, napagtanto kong ang opisina ay isang kakaibang mundo na puno ng mga palihim at tensyon. Ang karamihan ng mga empleyado ay mga babae, mula sa mga dalaga hanggang sa mga may karanasang propesyonal.
Ngunit lahat sila ay tila umiikot lamang kay Aling Elena. Siya ang reyna ng opisina, maayos, may kumpiyansa, at may tinig na sumasalamin ng kapangyarihan. Tuwing pumapasok siya, tumitigil ang mga usapan at tumitindig ang mga balahibo ng mga tao. Ang kanyang presensya ay parang isang magnet na hindi mo kayang talikuran. Ang kanyang suot na formal na damit na mahigpit sa katawan ay nagpapakita ng kanyang kurba, habang ang kanyang pulang buhok ay laging nakatali ng maayos, nagpapahiwatig ng kanyang pagiging propesyonal, ngunit maihalo ring sekswalidad. Isang araw, tinawag niya ako sa kanyang opisina. Ang kanyang mga mata ay tumingin ng diretso sa akin habang sinabi niya, "Marikit, gusto kong pag-usapan natin ang mga bagong proyekto." Ang kanyang tinig ay malambing ngunit puno ng otoridad na para bang hindi ako pwedeng tumanggi. Sa loob ng silid, naramdaman ko ang init ng kanyang presensya, at sa bawat galaw niya, kung paano niya inaayos ang kanyang buhok, ang banayad ng ngiti ay nagdudulot ng kakaibang kilig habang nagtatrabaho ako. Napansin ko rin ang madalas niyang pakikipagkita kay Mang Rico, ang matandang negosyante na dati kong nakita sa bahay nila. Palagi silang magkasama sa mga meeting at madalas ay may mga lihim na palitan ng tingin at ngiti. Hindi ko maiwasang magtanong sa sarili, ano ba talaga ang relasyon nila? At bakit tila walang ibang makapansin ng mga bagay na ito? Sa kabila ng lahat, si Ana ay walang pakialam sa mga nangyayari sa opisina. Siya ay masaya sa kanyang buhay, patuloy na nagluluto ng mga paborito kong pagkain at palaging nakangiti sa akin. Ngunit ako, sa bawat araw na lumilipas, ay unti-unting naubos ang aking kapanatagan. Ang presensya ni Aling Elena ay parang apoy na dahan-dahang sumisira sa aking puso. Habang lumalalim ang gabi sa San Pablo, ako ay nag-iisip hanggang kailan ko kayang itago ang mga lihim na ito. At ano ang magiging kapalaran ng aming pagmamahalan kung ang katotohanan ay tuluyang mabunyag? Ang kwento ko ay nagiging masalimuot, puno ng mga tanong at mga pagdududa na kailangang sagutin. Hindi ko maisip na isang gabing tahimik sa opisina ni Aling Elena sa San Pablo ang magiging simula ng isang malalim na gulo sa puso ko. Isang gabi, halos matapos na ang aming trabaho, naramdaman kong tila may kakaibang tensyon sa hangin. Naglakad ako papunta sa kanyang opisina para isumite ang mga dokumento nang may marinig akong halakhak na malambing pero may bahid ng pagtataksil mula sa loob. Dahan-dahan kong binuksan ang pintuan at doon ko siya nakita. Nakaupo sa tabi ng kanyang malaking mesa, ang kanyang pulang buhok nakatali ng mahigpit, suot ang isang maayos, ngunit nakakaakit na blouse na bahagyang bumabalot sa kanyang katawan. Katabi niya ang isang lalaking may edad na mga apatnapu't dalawang taon, matangkad, may maayos na damit, at may kumpiyansang ngiti na nagpapahiwatig na siya ay sanay nang makuha ang gusto. Si Mang Rico, ang negosyanteng madalas kong makita sa bahay nila, ay ngayon ay nasa loob ng opisina ni Aling Elena. Ang kanilang mga mukha ay napakalapit, ang mga kamay ni Mang Rico ay marahang nakadapa sa hita ni Aling Elena, at ang kanyang malambing at mapang-akit na tawa ay nagpalitaw ng matinding kirot sa puso ko.
Ang tanawin ay tulad ng isang eksena mula sa pelikula, ngunit ang sakit at pagkabigla ko ay walang kapantay. Hindi ko alam kung ano ang ginawa ko noon, pero tila ba ang mga paa ko ay naging bato, hindi ako makagalaw. Nang mapansin niya ako, tumingin si Aling Elena sa akin ng diretsyo, at ang kanyang mga mata ay nagdala ng pang-aakit at hamon. "Marikit," sabi niya, "sumali ka na o umalis ka na lang. Hindi ka namin pipigilan." Ang kanyang tinig ay malamig, ngunit may kakaibang lambing na nagpatibok ng puso ko ng mabilis. Si Mang Rico ay tumawa ng malakas, at sa kanyang mga mata ay may halong pag-aalala at kasiyahan. Hindi ko na napigilan ang sarili ko, bumalik ako sa aking mesa, nanginginig ang mga kamay at ang mundo ko ay gumuho. Alam kong hindi na ako makakalimot sa eksenang iyon na magtatak sa aking isipan habang buhay. Sa susunod na araw, ang mga ngiti at mga usapan sa opisina ay naging parang mga patalim na dahan-dahang pumapasok sa aking puso. Ang mga babaeng kasama ko sa trabaho, na dati mga kaibigan, ay tila may alam na sa mga nangyayari, ngunit tinatanggap ito bilang bahagi ng kanilang mundo. Si Ana ay wala pa ring alam, at ako'y nagtatago ng lihim na nagbabanta sa aming buhay. Ang gabi sa opisina ay nagdala ng bagong hamon sa akin, isang hamon na hindi ko alam kung kaya kong harapin. Ang mundo ni Aling Elena ay puno ng mga lihim at kapangyarihan, at ako'y nahuhulog sa isang laro na maaaring sumira sa lahat ng aking pinanghahawakan. Hindi ko inaasahan na ang isang gabing tila ordinaryo sa opisina ni Aling Elena ang magiging mitsa ng isang labis na paglalim ng aking pagkalito at pagkalugmok. Isang gabi, halos matapos ang trabaho, habang nag-iimpake ako ng mga dokumento, dumating si Aling Elena na suot ang kanyang formal, ngunit nakakaakit na bestida, mahigpit ito sa katawan. Nagpapakita ng mga kurba na dati ko lang napapansin ng palihim. Ang kanyang pulang buhok ay maluwag na nakatali, at ang mga mata niya ay naglalagablab ng kakaibang liwanag. "Marikit," wika niya habang lumalapit, "tara, sasamahan kita pauwi." Hindi ko alam kung bakit, pero pumayag ako ng walang pag-aalinlangan. Sa loob ng sasakyan, tahimik kami maliban sa tunog ng makina at mga ilaw sa kalsada ng San Pablo na dumaraan sa aming mga mata. Habang naglalakad kami papasok sa isang madilim na bahagi ng bayan, napansin ko na may hintong laro sa kanyang mga mata, isang halo ng pagiging mapang-akit at misteryoso. "Alam mo, Marikit," sabi niya, "may mga bagay sa buhay na kailangang tanggapin kahit mahirap. Hindi lahat ay ayon sa inaasahan." Ang kanyang tinig ay malambing, ngunit may taglay na kapangyarihan na hindi ko kayang labanan. Nang huminto kami sa isang lugar na halos walang ilaw at mga puno ang nakapaligid, tumingin siya sa akin ng diretsyo, at sa sandaling iyon, naramdaman ko na parang nagliliyab ang aking buong katawan. Nang mahawakan niya ang aking braso, ang init ng kanyang balat ay sumalubong sa akin, at hindi ko na mapigilang tumugon.
Ang lahat ng pag-aalinlangan ko ay tila nawala at ang tanging naramdaman ko ay ang matinding paghahangad. Ang gabing iyon ay puno ng mga sandaling puno ng tensyon, pagnanasa, at mga salita na hindi kailanman naipahayag ng malakas. Ang bawat haplos niya ay nagpapasiklab ng apoy sa loob ko, habang ang bawat titig ay nagdadala ng kakaibang pangako. Hindi ko maintindihan kung paano ako napunta sa ganitong kalagayan, ngunit alam kong wala nang balikan pa. Pagbalik namin sa bahay, ang mga alaala ng gabi ay patuloy na bumabalik sa akin, ang kanyang halakhak, ang pagdampi ng kanyang mga labi sa aking balat, at ang mga pangakong bumulong sa hangin. Ngunit kasabay nito, naroon ang matinding guilt na bumabalot sa puso ko, ang pagtataksil sa aking minamahal na si Ana, at ang pagpasok sa isang mundong puno ng lihim at panganib, sa araw-araw na pagpasok ko sa opisina. Hindi ko maiwasang magtanong sa sarili kung paano ako makakalabas sa gulo na ito. Ang mundo ni Aling Elena ay isang laro na walang panalo, at ako'y tila naipit sa gitna, naghahanap ng daan palabas habang unti-unting naubos ang aking sarili. Hindi ko akalain na ang gabi sa madilim na bahagi ng San Pablo ang magiging simula ng isang malalim na kaguluhan sa aking puso at isipan. Pagbalik namin sa bahay ni Ana, ang bawat hakbang ay parang mabigat, puno ng mga tanong na hindi ko masagot. Ang init ng mga kamay ni Aling Elena ay patuloy na nananatili sa balat ko, at ang kanyang mapang-akit na ngiti ay paulit-ulit na bumabalik sa aking isip. Sa mga sumunod na araw, unti-unti kong napansin ang pagbabago sa aking sarili. Ang mga tingin ko kay Ana ay nagiging malabo, at ang aking mga pag-uusap sa kanya ay puno ng pagkukunwari. Sa likod ng mga ngiti niya, ramdam ko ang pag-asa at pagmamahal, ngunit sa puso ko ay may tinatago akong lihim na unti-unting lumalaki. Habang nagtatrabaho ako sa opisina, napapansin ko ang madalas na pagkikita nina Aling Elena at Mang Rico. Ang kanilang mga pag-uusap ay puno ng mga palihim na palitan ng tingin at mga halakhak na para bang sila lang ang nakakaintindi ng kanilang mundo. Minsan, napapansin kong tumitingin si Aling Elena sa akin ng may kakaibang kahulugan na nagdudulot ng halong pag-akit at takot. Si Ana naman ay patuloy na abala sa kanyang mga plano para sa aming pamilya. Nagsusumikap siyang maging maayos ang lahat, ngunit hindi niya alam ang unos na unti-unting sumasalubong sa amin. Ang kanyang mga mata ay puno ng tiwala, ngunit ako ay nag-aalinlangan kung hanggang kailan ko kayang itago ang aking lihim. Isang gabi, habang magkasama kami ni Ana sa aming munting tahanan, hindi ko napigilang itanong, "Ana, napapansin mo ba kung may kakaiba sa paligid natin? Parang may mga bagay na hindi natin nakikita." Ngumiti siya ng mahina at niyakap ako, "Walang dapat ikabahala, mahal. Magkasama tayo at kayang-kaya natin ang lahat." Ngunit sa kabila ng kanyang mga salita, naramdaman ko ang bigat ng aking konsensya.
Ang aking puso ay nahahati sa pagitan ng pagmamahal sa aking asawa at ang hindi mapigilang pagnanasa sa isang babaeng nagdulot ng gulo sa aking buhay. Ang aming kwento ay patuloy na umuusbong, isang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at mga lihim na kailangang harapin. Sa bawat araw na lumilipas, ang tanong ay nananatili, hanggang kailan ko kayang itago ang katotohanan bago tuluyang masira ang mundong aking binuo? Minsan, hindi ko maipaliwanag ang bigat na bumabalot sa akin tuwing papasok ako sa opisina ni Aling Elena sa San Pablo. Ang bawat hakbang patungo sa pintuan ay parang paglalakad sa gitna ng apoy. Alam kong may panganib, ngunit hindi ko maiwasang pasukin. Ang mga tingin ng mga kasama ko sa trabaho ay punong-puno ng lihim na kahulugan na para bang alam nila ang mga bagay na hindi ko pa sinasabi sa sarili ko. Isang hapon, habang nagkape kami ni Aling Elena sa loob ng opisina, napansin kong may kakaibang liwanag sa kanyang mga mata. Lumapit siya sa akin ng dahan-dahan at sinabi, "Marikit, may mga bagay akong nais ipaalam sa'yo. Hindi ito basta-basta, pero sa tingin ko, dapat mo nang malaman ang buong katotohanan." Nangako akong makikinig, ngunit sa loob ng puso ko, ramdam ko ang pag-aalangan. Ano ba ang lihim na itatago niya? At paano ko haharapin kung ang katotohanan ay magpapabago sa lahat ng alam ko? Habang nag-uusap kami, unti-unting lumalabas ang mga detalye ng kanyang buhay, ang mga relasyon, ang mga desisyong ginawa niya noon, at ang mga lihim na nagdulot ng pagkalito sa pamilya nila. Napagtanto ko na hindi siya simpleng babae lang na may kapangyarihan sa opisina. Siya ay may mga sugat at kwento na nagpapaliwanag sa kanyang mga kilos. Sa kabilang banda, naramdaman ko rin ang lalim ng kanyang pagtingin sa akin. Isang pagtingin na hindi lang basta respeto o otoridad, kundi may halong pagnanasa at panghihikayat. Ang kanyang mga salita ay parang musika na bumabalot sa aking isipan, nagpapalabo sa mga hangganan ng tama at mali. Sa gabi, habang nag-iisa ako sa aming bahay, hindi ko maiwasang isipin ang mga nangyari. Ang mga mukha nina Ana at Aling Elena ay nagsalubong sa aking isipan, at ang dalawang mundo ay tila naglalaban sa puso ko. Ang pag-ibig ko kay Ana, ang aking asawa, ay matibay, ngunit ang apoy na sinimulan ni Aling Elena ay naglalagablab sa loob ko. Ngunit may isang bagay na malinaw, ang buhay ko ay hindi na magiging dati. Ang mga lihim ay nagsisimula ng lumabas sa dilim, at ang mga desisyon na gagawin ko ay maghubog sa aking kapalaran. Ang kwento ko ay papasok sa isang yugto ng pagsubok, kung saan ang bawat hakbang ay puno ng panganib at pag-asa. Hindi ko lubos maisip na ang bawat araw sa opisina ni Aling Elena ay unti-unting nagiging isang giyera ng damdamin at isip. Ang bawat tingin niya sa akin ay nagdadala ng kakaibang kuryente, isang halo ng pagnanasa, kapangyarihan, at lihim na pangako na hindi ko maintindihan. Sa bawat paglapit niya, ang mundo ko ay nagiging magulo, at ang mga prinsipyo na matagal kong pinanghawakan ay parang unti-unting naupos. Isang gabi, matapos ang isang mahabang araw ng trabaho, inalok niya akong sumama sa kanya sa isang maliit na kainan sa gilid ng bayan.
Suot niya ang isang itim na bestida na mahigpit sa katawan na nagpapakita ng kanyang sleek na kurba. Ang kanyang pulang buhok ay maluwag na bumagsak sa balikat, at ang mga mata niya ay nagliliyab sa dilim ng gabi. Sa kainan, habang nagsisalo kami ng mga pagkain at alak, unti-unti siyang naging mas malapit sa akin. Ang kanyang mga salita ay puno ng lambing at kapangyarihan na para bang siya ang reyna ng mundo ko. Hindi ko mapigilang humanga at maakit sa bawat galaw niya, ang banayad na pagdampi ng kanyang kamay sa aking braso, ang malambing niyang halakhak, at ang mga titig na nagpapahiwatig ng marami pang lihim. Ngunit habang lumalalim ang gabi, naramdaman ko rin ang bigat ng aking konsensya. Sa isip ko, si Ana, na abala sa paghahanda ng aming tahanan, ay nag-aabang sa akin ng walang kaalam-alam sa mga nangyayari. Ang pagmamahal ko sa kanya ay totoong-totoo, ngunit ang apoy na sumiklab kay Aling Elena ay tila hindi na mapipigilan. Sa pag-uwi namin sa bahay, tahimik ang mga salita. Ngunit sa puso ko, isang bagyong naglalaban ang nagaganap, ang katapatan sa asawa at ang panghihimok ng isang babaeng may kapangyarihan. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko kayang guluhin ang aking buhay sa ganitong paraan, ngunit isang bagay ang malinaw, ang mga lihim na ito ay unti-unting kumakain sa akin mula sa loob. Ang kwento ko ay patuloy na sumusulat ng mga pahina ng pag-ibig, pagtataksil, at mga desisyon na magbabago sa aking buhay magpakailanman. At habang tinatanaw ko ang dilim ng gabi, alam kong ang susunod na kabanata ay hindi na magiging madali. Hindi ko inasahang sa isang gabing tahimik sa San Pablo ay mararanasan ko ang isang pagsubok na magpapabago sa lahat ng aking pananaw. Pagkatapos ng aming hapunan sa maliit na kainan kasama si Aling Elena, pauwi na kami ng sasakyan. Ang ilaw ng buwan ay naglalaro sa mga anino ng mga punong niyog sa gilid ng daan, ngunit sa loob ng sasakyan, ang tensyon ay namamayani, tahimik siya, nakatingin sa bintana, habang ako naman ay pilit kinakaya ang naglalagablab na damdamin sa dibdib. Nang bigla niyang sinabi, "Marikit, alam kong mahirap ito para sa iyo, pero may mga bagay na kailangang harapin ng diretsyo." Tumingin ako sa kanya, ang kanyang mga mata ay may halong pag-unawa at paghihikayat. Hindi ko gusto na masaktan si Ana, ani ko nang may kaba, pero hindi ko rin maintindihan ang sarili ko ngayon. Ngumiti siya ng bahagya, hindi ito tungkol sa tama o mali, kundi sa kung paano mo haharapin ang sarili mo. May mga bagay sa buhay na hindi natin kontrolado, pero pwede nating piliin kung paano tayo magre-react. Nang makarating kami sa bahay ni Ana, tumigil ang sasakyan. Sa pintuan, hinalikan ko siya ng mabilis, puno ng halong pagsisisi at pagkalito, bago pumasok sa loob. Sa loob ng aming tahanan, si Ana ay nakangiti, naghahanda ng hapunan.
Ang kanyang mga mata ay naglalaman ng walang hanggang pagmamahal, at doon ko naisip kung gaano ko siya kamahal at kung gaano kasakit ang pagtataksil ko sa kanya. Habang natutulog si Ana sa aking tabi, ako ay gising. Nag-iisip ng mga desisyon na dapat kong gawin. Ang apoy na sinimulan ni Aling Elena ay patuloy na naglalagablab sa puso ko. Ngunit ang pagmamahal ko kay Ana ay nananatiling matatag, ang kwento ko ay hindi pa tapos. Sa bawat hakbang na aking tatahakin, alam kong may mga pagsubok na darating, mga lihim na kailangang ilantad, at mga damdaming kailangang harapin. Ngunit isang bagay ang malinaw, hindi ko kayang iwan si Ana, kahit na ang mundo ko ay gumuho sa paligid ko.